Ayan, paakyat kami ng kalsada. Galing kami sa baba. Maputik kasi umulan.
Picture naman, te. Si ate, sama.
<laughs>
Easy. Ako, mababa naman rin mattress ko.
Ayan, sobrang hirap dito. Pag galing sa baba, akyat kami dun sa kalsada. Lalo na pag umuulan, ganyan, oh. Maputik siya. Ganyan kahirap dito. Pag uwi kami dito, ganito to palagi. Ganito yung aming senaryo. Pababa at paakyat. Pag pauwi, paakyat. Ay, hindi. Pag pabalik pala na kami, paakyat na. Pag pauwi ng <laughs> Pababa.
pababa.
Yan, ganyan, oh. Ganyan. Sobrang putik. Di ba? Oh. Yan ang mga sanay dyan. Oh. Kahit ilang ganito pa ang <laughs> Kahit ilang ganito pa.
Pabalik-balik.
<laughs> Kayang-kaya yan, balik-balik, <laughs> pabalik-balik. <laughs> Ayan, oh.
Hindi, tama na niya eh.